Gikan sa galipusoon mo kung wala kay inggit sa imong kagalingon, tanggalan ng inggit, hindi ka ma-successful kung ingana imong batasan.
Tinga mainggit na ko sa imo sino ka binhaw.
Inggit sa halata para sa itsura mo na inggit ka na gani. Pagtarong ka kay basi hampakon ta ka karon ha. Ayoko i ano ha
Kalugit, ipaprank natin si Kuya Sherwin na ginachismis niya ko. Ka ginapabati-batian niya ko sa Facebook. Katuan naton siya kagawayon kag pamangkuton kung ano ginachismis siya kay gakaon lang daw ko dire kagatulog. Ano kaya ang reaksyon niya kung sukmatan ko siya nga hindi gali tinuod? Anong mahambal niya? Kay pamangkuton ta na siya.
Ano sudanon, mang? Ano sudanon?
Ay, Kuya Sherwin, may pamangkot wala ko sa imo. Ano tong ginachismis mo sa akon?
Anong chismis?
Ngagakaon lang ko di kagatulog, kabulig man ko.
Naduhanginon ka. Sige, chismis. Sino magchismis sa imuha? Way taong ka chismis.
Kay amo, kay amo ka na sina, perte ka na kahambog.
Iba ka ni ano hay?
Ano to? Ginahambal mo?
Ano ginapost ko?
Prangka ka.
Ano ang gi ano na ako hambal?
Gapabati-bati nga sa Facebook.
Uy, day never ko magpabati-bati sa tao kung wala may binuhatan. Ano ka?
Ay, kambog-kambog sa imo. Ano kamo ka lang, alis sinambog-ambog ka na.
Paano ko maghinambog? Bago ka maghambal sa kuha, tarungon nimo ha. Kung bago ko maghihamba, magi ano?
Di kay ambal mo, abi kay Babes, gakaon lang ko diri kagatulog-tulog lang, ay ko gabulig.
Asa si Bebs bantay ng bruha na, din ko naghambal nakabati ka sa kuha, nga gi ano ti kahaw?
Oo, kuti-kuti ka mo ito sulod, oh.
Hindi ka maghambal sa kuha nga gahinambog ko kay basi hampakon ti ka ana maugot kay ko hampak ta ko silid karon. Tanan nga ano nakita nimo pinaghirapan ko pawis at dugo hindi ka maghambal amo sinasakon kay basi tampaon ti ka.
Gachismosa sa imo, to amo-amo ka lang ani sinakay.
Uy, ayaw ko hambali chismosa ha. Hindi ka mag-amo sina kay basi surok-surokon ti ka. Day, hindi ko hambugera, day maayo ko sa tao. Hindi ka mag-amo sina kay nga ano man, may gimit lang ako pangalan kung unsa ang akon nga gihambal sa Facebook o ano diri sa inyo.
Di dapat hindi ka magutik-utik ito kay Babes sa sulod, oh.
Wala ko nagutik-utik.
Gano ka lang kalihay?
Sumbagon ta kada kay imong baba no, grabe kay ka magka ano below the belt na ka maghambal sa kuha nga nga hambog ko ha. Bago ka maghambal sa hambog, tan-awon mo ang mga background sa akong kinabuhi. Tanan nga nakita nimo pinaghirapan ko na at pawis at dugo kung saan ako nag-start. Never ako ang maunsa.
Do, sa, sun sa bantayan lang mo sa sunod kay malibot man yapon ang panahon.
Anong malibot? Madown ko? Ha?
Hindi mo, mo ko naghambal ka, madaon ka.
Dahil hindi ka mag-amo sina sa kuaday, dawat ko kung madown man ako, manan sa Ginoo, gipaningkamutan ko ang tanan nga kung ano ang nakita mo. Wala ko nagbinuang, wala ko nagunsa, tanan nga pamilya ko gihatagan ko sang maayo nga kinabuhi. Hindi ka mag-amo sina sa akong tarungon mo, basi ihampak ni ko ning silig si muha ha.
Di ba pulig ko eh, kaya ba mo wala man ko kabulig re.
Bastos ka bayana ka, makainsulto ka sa kuha ha. Maghambal ka sang na-down. Pagtarong ka ha.
Tanan nga gipaningkamutan ko, hindi ka mag-amo sina, hindi ka mag-ano, basi mabalik na sa imuha kung amo na ang imong ginabuhat sa kuha. Pagtarong ka. Madown ako hindi, hindi ako mahadlok kung mapigado ako o madown ako. Manaan sa Ginoo kung unsa akong gibuhat sa akong kaugalingon. Kanang mga sakyanan kag balay kag mga kundo nga gipangpalit ko, wala kay mabuhat ana, gipaningkamutan ko. Manaan sa Ginoo kung unsa man ang matabo sa kuha, wala na mo'y labot. At least na feel ko kung ano ang kalami sang kinabuhi at na feel ko kung ano ang nabuhi ako diri sa kalibutan, di ka mag-amo sina.
Wait ako labot, kay ambog-ambog sa imo.
Hambog, amo na ang gitera kay nahambugan ka mo sa akon, pero kung close kita hindi ka mahambugan sa akon. Amo na, makahambal ka do si kinsa ka.
Ay, do kuan ka gid, do manggaranon ka gid.
Tarong ka. Ay, wait ako nagambal manggaranon. Wait ako nagambal nga manggaranon. Ako gipaningkamutan ko ang tanan ko ano ang nakita ninyo. Kaya ko buhion akong sarili without you. Wala ka gabulig sa kuha. Hindi ka mag-amo sina sa kuha.
Mabuli ko eh.
Mapuli ka kung gusto mo mapuli, hindi ka mag-amo sina, makainsulto ka sa akong gihambal ha. Gatinarong ko dili ka pamilo ko ingana man inyong gibuhat sa kuha.
Sige na batian ko abi.
Bago ka maghambal, bago ka magprangka sa kuha, kay
Napabati-bati kami sa Facebook.
bago ka magprangka sa kuha, kung may nalabas nga pangalan, di ka magtinarong ka sa kuha, basi ilampa ko ni kung sa imuha. Tarong ka.
Ay, dawat ba ka P N G? Kaya ni Timo.
Way ka may ano, wala ko gimigimit lang nga pangalan si mo ngana. Bastos kang bayana ka.
Bastos, ikaw timo bastos.
Ambalan mo pa ko hambog kag ano. Gatinarong ko sa imo ay nga na imong gibuhat sa kuha. Gitagaan tigag singko mil kagina ha. Nagulam ka sa kuha, pagtarong ka, basi hampak.
Di balik ko to singko mil mo eh.
Ibalik gid.
Lapamoy boy timo.
Grabe ka mag-ano sa kuha, bastos kay batasan karon na mambal ka pa sa kuha. Ano labot nimo kung ma-down ko? Manaan sa Ginoo, at least kung ma-down man ako, at least gipaningkamutan ko ang
Kung ara, burawa lang nimo nga papers. Di ko eh, go, ano ka, do ambog-ambog ka na.
makahambal ka sa kuha, hambog karon na. Ikaw gani hambog ka man gani.
Do, pilingon sa imo.
Hampak ta ka sini karon, mapilingon-pilingon karon, may hampak ko ni karon sa imuha. O ari ang titulo sa balay oh. Oh.
Burawa.
Bastos kang bayana ka karon na. Gi bago ka gani magprank, bago ka gani magprangka sa kuha kung naka-mention ko pangalan sa imuha, nakabati ka pangalan, basi karon ma.
Bang ano?
Mambal ka mahambog sa kuha ka magdown karon dumayara ka nga ipakaon sa kuha.
Do.
Hoy day, bago ka magambal amo sina gipaningkamutan ko ang tanan nga gaano ha, kanang balay sakyanan kondo nga gipalit mo nga dalawa ka bilog.
Wait ako labot.
O amo gani. Amo na, nihambal mo ko hambog kay nga aman. Gikan sa galipusoon mo kung wala kay inggit sa imong kagalingon, tanggalan ng inggit, hindi ka ma-successful kung ingana imong batasan.
Tinga mainggit na ko simo sino ka ginhaw.
Inggit sa halata pala si tsura mo na inggit ka na gani. Pagtarong ka kay basi hampakon ta ka karon ha. Ayoko i ano ha, i ko ni karon ha.
It's a prank!
Ilampos ko nito sino.
It's a prank!
Do abno batasan.
Ano masasabi mo, nanay?
Abi ko to, oo.
<laughs>
Gaga ba yan si Tay naman nila akong batasan. Do bruha ka. Grabe, grabe po makadown.
Gago. Hindi na to kay di tatay.
Gra- Grabe po makadown, hindi man madown day, di pa rin kamutan ko man day ang ako nga ano. Like, for example, kung madown man ako, pero kaya ko man gyapon nga mag-akyat sa akong kinabuhi kay may skills man ko kag may ano, maipon man ako.
Buka nga ito botelya.
Buka botilya.
No gaga ka bala day, tarong ka. No ano ka bala day, tarungon nimo kay basta ilampos ko nimo tilya sa ulo mo.
Kaya prank mo.
Mambal ta na mga tao nga nag-video-video pa din si ano oh, do ano ah. Giplanuhan niyo na.
Yes, sorry.
Grabe ka mo.
Katabo ba ya?
O sige, don't worry. Taga
Katabo ba ya takop?
Grab.
Balunan ni ano na, ni Bata Ruby.
Grabe no. Mambal ta tao day ang uh, ano. Ay actually mga kalugit, di bang ko ang nakita ninyo sa ako, hindi ang uh, atag sina kung ano man nakita ninyo sa ko mga kalugit, uh, deserve ko man ang tanan nga bagay kay gikan sa diwan kag dito palang mga kalugit nga naging amo ko sini, hindi man ko magambal nga damo-damo ko kwarta, gapanglimos gani ko sa Facebook mga kwarta-kwarta, hindi man ko hambogero mga kalugit, depende rin lang sa tao nga kaharap na ako mga kalugit, kay nga man kung hindi ka kaanga, kung hindi ka, ka sa, uh, kung hindi ka kaangay sa batasan sang tao, Uh, ibig sabihin, hindi jud nimo ang bet ang tao. So kung ano man ang nakita ninyo karon mga kalugit, gipaningkamutan ko ng mga kalugit. Kung unsa man ang matabo, madown man ako hindi, at least kaya ko pa rin bumangon mga kalugit. At least um, pinaghirapan ko ang tanan. Kag isa pa mga kalugit, bliss kaayo kung unsa ang kung ano naman ang nagasto ko diri sa kay tatay karon nga uh, nga ano gibalik man gyapon sa Ginoo. Grabe ko ka bliss always mga kalugit. Uh, kusog ang akong salon, daghan customer, kag daghan kayo mga tao nga gapalangga sa kuha mga kalugit. So amo na mga kalugit, kayo tandaan yung mga kalugit, samtang buhi kita di sa kalibutan, hindi kita manglamang og tao, hindi kita magtapak-tapak og tao as long as wala gimit lang ang tanan nga pangalan. At isa pa mga kalugit, kung makadungog man kita sang di maayo, as long as nga hindi man nato mamit lang ang pangalan sa tao, hindi kita ma magi-unsa dira. So, amo lang na maambal ko mga kalugit, bantay ka lang yung bruha kaw, sumbagon ko gid imong sakang, pagsudlan kog botilya. Bantay ka lang yung bruha kaw, sige ka ka video-video dira, ay video-video, sige ka ka prank-prank dira. Do bruha.
Prank. Gapo nga prank ko.
Saan man video ni oh. Patyan na bito lubot ah.
Go, bye. <laughs>